Ang isang bagong ulat mula sa 350 tuldok na org na ginawa sa pakikipagtulungan sa Zero Carbon Analytics ay nagbabala na ang mga bansa sa Global South ay nagsasagawa ng mga matapang na hakbang, ngunit madalas nilang ginagawa ito nang walang suportang pinansyal na kailangan nila. Tulad ng sinabi ni Andreas Seiber, Associate Director of Policy and Campaigns sa 350.org, ang momentum para sa mga renewable ay nagpapatuloy at umuunlad, ngunit kailangan natin ng higit pa. Sa mundo na nahaharap sa mapangwasak na epekto sa klima at pagtaas ng mga presyo ng enerhiya mula sa fossil fuels, hindi natin kayang bayaran ang kalahating sukat. Dapat nang ibalik ng mga bansa ang kanilang mga pangako sa renewable energy na may matatag na mga patakaran. Ayon sa pagsusuri, kahit sa mga bansang may mataas na kita, hindi pantay ang pag-unlad. Ilang bansa, kabilang ang Brazil, UK, Japan at Switzerland, ay mayroon ng sapat na solar at wind projects sa pagbuo upang matugunan ang kanilang mga layunin. Ngunit ang mahinang signal ng patakaran, mga limitasyon sa grid, at pagkaantala sa pagpapahintulot ay humahadlang pa rin sa ibang lugar. Ang Future Keepers News ay nilikha gamit ang generative AI at synthetic media. Para sa higit pang impormasyon, bisitahin ang futurekeepers.world.